Mga kaagoy! Sino ba namang hindi malulula dito sa giant na lutuan? Ngayong araw ay dinayo natin ang pinakamasarap at quality na gawaan ng itlog maalat dito mismo sa Pangasinan. Sa isang araw ay nakaka-6,000 sila ng itlog maalat na gawa. sila katindi gumawa ng itlog maalat dito. At ayun nga mga kagoy, pinuntahan nga natin ang pinaka-quality. Masarap na gawaan ng itlog maalat. Ganito pala nila ginagawa ang itlog maalat dito sa Pangasinan. Bali, kukuha pala sila ng putik. May eh, gagamitin sa pagbababad ng itlog. Hindi lang basta putik ang ginagamit nila dito mga to. Bali, ang ginagamit nila dito ang putik. Kung alam niyo yung tinatawag natin na bahay na punso, yun mismo ang ginagamit nilang pambabad dito. <laughs> Hahaluin nga nila ng maigi itong putik. Hanggang makuha nga yung tamang texture. At kapag ganito na ang naging itsura ng putik, saka naman sila maglalagay dito ito Balik sa ganyang karami ng puting, Pitong asin nga ng tabo ang nilalagay nila dito. At sa kahaluin ng maigi ito hanggang kumapit nga yung asin sa puti. Nakakamanghalang mga kagoy dahil first ko makikita kung paano nga nila ginagawa ang itlog maalat. Hindi rin biro ang paggagawa ng itlog maalat. Kailangan mo pa kasi ng maraming araw para makagawa ng quality at masarap na itlog maalat. Balik ang ginagamit pala nilang itlog dito ay itlog ng itik. At nanggagaling pa nga ito sa bayan ng Rosales, Villasis at minsan naman sa San Manuel. At kapag natimplahan na nga ang kanilang putik, saka naman nila ilalagay dito yung itlog. Balis, Bali, yung itlog na pala yung mga tol ay hindi pala luto. Sa pagbababad pala ng itlog para maging maalat, ay bali 10 days pala nila to binababad. Yung iba naman ay nasa 14 days. Bali, yung 14 days pala ay sobrang alat na pala yun. Kaya hanggang 10 days lang sila dito. Hindi ko nga akalain mga kagos sa isang araw nakakagawa sila ng itlog maalat na 6,000. Ganun kalakas ang kanilang benta. At kapag naluto nga ito mga kago, dinideliver nga nila ito sa Ilocos, Baguio, La Union at Mangaldan. At kapag nalagyan na nga ng putik ito, saka naman nila ilalagay sa isang malinis na tray. nila hanggang umabot nga ng 10 days balito na nga yung mga itlog at ito naman yung itlog na nababad na sa putik na umabot na nga ng 8 days. Akalain mo sa higanting lutuan na ito mga to. Dito ton, nga nila mismo niluluto yung itlog na magiging itlog maalat. At sa kulay naman ng itlog maalat ay hindi lang basta kulay ang kanilang ginagamit dito. Hindi rin po yan food coloring. Meron kasi sariling kulay ang itlog maalat mga Hindi ko kabuy... ano nga ipakita sa inyo kung paano nga nila ito hugasan. At kung paano nga nila ilagay ito sa kanilang lutuan. Bali Bal. nag-uumpisa pala silang magluto ng madaling araw. Bali Bal. hindi pala nila ito Kundi ni-steam nga nila ito ng 7 to 8 hours. Sa mga gawa na itlog Itlog maalat ay pinapakuluan nila gamit ang tubig para maluto. Pero dito mga kaagoy ay talagang ini-steam talaga nila. Para surebull na surebull nga talaga ang paggagawa ng itlog maalat. Ganitong karaming itlog maalat mga kaagoy ay talagang malulula ka talaga sa sobrang dami. Bali mga kaagoy ay talagang luto na yan. Kung papasinin nyo ay kulay puti pa nga ang kulay niya. Dahil hindi pa nga nila yan nilalagyan ng kulay. Pag naluto na nga dun nga nila ng kulay. Nasubukan nga nila mga kaagoy na lagyan muna nga ng kulay bago nila iluto. Kaso yun nga lang yung na ay nga yung kulay. At yung kulay pala na mga kagwe niluluto pa nga Ganito ka. sila gumawa ng itlog maalat dito sa Pangasinan. Napaka quality at talagang malinis ang pagkakagawa. At kung umabot ka pala sa video ito, pakicomment naman kung tagasan ka para alam po kung sa napadpad ang aking vlog. Ano kaya ang pinakamasarap na i sa itlog maalat? Ano sa tingin nyo mga kagwe? Sa paggagawa nga nila ng itlog maalat ay umabot na nga sila ng 20 years sa ganitong klaseng business. At kapag nakulayan na nga ito mga kagwe, lalagay naman nila sa gilid. Sa isang araw nga, mga gare, talagang sobrang dami nga nilang nagagawa ng itlog maalat dito. O oh, di ba mga kaagoy ganito gumawa ng itlog maala. Talagang nalulula talaga ako sa dami ng kanilang nagawa. At after nga yan, mga kaagoy, saka naman nila tatanggalin yung may basag. Kapag merong mga basag mga tol, ay binibenta rin nila ito. Nasa 300 per tray. At kapag wala naman basag, gumaabot nga ng 360 to 370. Isang tray na ngayon. Bali, parang binibenta nila dito ng 12. At kapag bumili ka naman sa tindahan or sa market, umabot nga ito ng 15 to 16 pesos. At kapag na-separate na nga nila yung basag, saka naman nila ilalagay sa tray. Sobrang lalaki nga D nang ito itlog maalat nila dito. Hindi ka na lugis sa ganitong kalaki. At syempre, bago nga tayo umuwi mga kaagoy, hindi natin palagpasin ito. Titikman na nga natin itong napakasarap na itlog maalat nila dito. Ito yung mga gusto ko sa mga itlog maalat mga to. Yung nagmamantika talaga. One, two, one. Ang sarap naman kumain ni Kuya. Talagang malinamnam talaga itlog maalat nila dito. O sige na nga, hanggang dito na lang muna. Maraming salamat. Bye-bye. Agoy! Shopping 他们不买的话，他们他们